Sa mga taga-unang distrito ng Davao City, klaro ni, walay proyekto nga akong gikawatan, walay kwarta nga akong gibulsa, ug walay kontrata nga akong gimaniobra. Statement of Representative Paolo Z. Duterte. On Antonio Tinio's call to investigate flood control projects in Davao City's first District, una sa lahat, I welcome the investigation. Wala tayong tinatago, wala tayong tinatakbuhan, at wala tayong kinakatakutan. Kung may investigasyon ang I C I, that is very much welcomed. Mas mabuti ng klaro ang lahat kaysa puro sigaw sa media. Pero kailangan kong itama ang maling pinapalaganap ni Tinio. Yes, naging congressman ako noong dalawang libo't labing siyam. Pero hindi ibig sabihin ako ang nag-design, nag-award, or nag-implement ng lahat ng proyekto mula dalawang libo't labing siyam hanggang dalawang libo't dalawamput dalawa. Ang D P W H ang implementing agency, may sariling bidding, sariling proseso, sariling responsibilidad. Ako pinupuntirya mo kung di ka ba naman bobo. Di ako member ng House Appropriations Committee at di ako nagtatrabaho sa D P W H. Lalo na di ako contractor, hindi ako engineer ng D P W H, hindi ako pumipirma ng Notice of Award. Nag-imbestiga na I C I dito, pabalik-balik na nga pati P N P, C I D G at N B I pinaikot sa buong distrito para mag-inspect. Kulang na lang pati teroristang N P A mag-inspect na rin pag nautusan mo. Kung may nakita silang double funding, overpricing o unfinished projects, mas maganda ngang imbestigahan para makita kung saan talaga nanggaling ang problema at sino ang tunay na nakinabang. At para matapos na ang paulit-ulit na narrative na Duterte ang may kasalanan kahit saan ang anomalya. Kung totoong objective si Tinio, bakit hindi niya sabay-sabay hinahabla ang mga distrito na may bilyon-bilyong flood control anomalies sa buong Pilipinas? Bakit ako lang? Bakit Davao lang? At bakit yung mga district na may dalawampung bilyon, tatlumpung bilyon, limampung bilyon flood funds hindi niya kayang banggitin? Ang totoo, ginagawa ko ang trabaho ko. I requested audits. I demanded updates. I coordinated with D P W H para mapabilis ang atrasadong projects. Kaya sa hearing, ipapadala ko ang lahat ng dokumentong meron ako. Complete, transparent, walang paligoy-ligoy. At doon, dapat ay matanong din kay Tinio. Handa ka rin bang imbestigahan ang mga kaalyado ninyo na mas malalaki pa ang anomalya kaysa sa sinisigaw mo ngayon? Sa mga taga-unang distrito ng Davao City? Klaro ni. Walay proyekto nga akong gikawatan, walay kwarta nga akong gibulsa, ug walay kontrata nga akong gimaniobra. Ang akong trabaho kay serbisyo, dili pangilad. Kung gusto ng iba ng publicity stunt, problema nila yan. Ako trabaho ang inaatupag. And in the I C I hearing, the truth will stand, with or without the political noise. Once again, these projects were carried out by contractors who went through and won the bidding process. These projects were then performed based on the specifications laid down by the D P W H. After completion, these were then inspected, audited, and cleared by the D P W H. In short, every peso that was allocated went through the process and spent in accordance with the guidelines laid out by law. Documented lahat yan. Sige ra kag yawit, wa gani ka kabalo sa proseso sa D P W H, amawa ka.